Panibagong adventure tayo uli, panibagong pamana. Hanap tayong isda mga kapaders. Andito may nakasuot. Nairon, taligbago. Mm-hmm, binamano. Taligbago, unang nagpakita sa atin. Pinupuntahan namin ang mga dating bahura na pinagpapana namin ng isda ni Kadawis Rico at baka may mga bagong tabi. Ayan, malinaw ang dagat at malinis ang bahura ngayon. Hanap pa tayong isda. Andito may nakasuot. Ayun, kanuping. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos to mga kapaders. Piling isda na pana ko ngayon, halos pantimbang. Hanap pa tayong isda, baka mayroon pang kasamahan. Andito mga kapaders sa ano, malaking sayap, may nakasuot. Naroon, anong isda nito nakaharap sa atin? Mm-hmm, kauser or liglig, ayos na ito. Lapu-lapu naman mga kapaders. Sa ganito palang kauser, masarap na itong luto. Sweet and sour, kasing lasa rin ito ng sibungin. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Andito, mataas na ba ito mga kapaders? Uy, na ito, kauser. Pasiguro lang pagpana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ganito kalaki ang pinakang highest ng pinakang malaking kauser mga kapader. Estimate ko dito mga one fourth ng timbang na ito. Andito lang kami sa malapit sa isla, kung tawag sa amin ay Manlanat Island, ang islang tirahan ng maraming ambiran. Hanap tayo ng isda mga kapaders. Ayan, magandang corals dito na naman. Buhay na buhay ang kuha ng kamera. Naroon isda mga kapaders sa unahan. Na ito, nakasuot at sungkitin muna. Uy, lapu-lapu, kauser. Ito na. Mm-hmm, bumalagbag din mga kapaders. Ito nga palang bawang itong malapit lang sa isla. Ito ay tirahan ng maraming kauser. Dito namin pinapana ang maraming isda, lalo na pag nalagas ang kulapo. Tulad na ito, halos malinis ang bawraw, halos wala ng kulapo. At na ito pa nagpakita, kasalubong natin, malaking rodelyo or alatan. Mm-hmm, muntik pang makapunit. Sasablayan pa mga kapaders, butit masama ang tama. Ganitong isda yung tatay ko nung nakaraang gabi, yung aming huling alatan, inihaw, mataba mga kapaders. Kaya bili na kayo dyan sa palengke pag may ganitong isda dyan tinda. At mayroon pang isda nakasuot, naroon, taligbago mga kapaders. Yun lang, hindi makita ang dulo ng pana, naharangan ng isda. Ay na ito, lumabas din, taligbago. Tumagilid ka ng kaunti, tagilid pa.
Mm-hmm. Huli din mga kapaders, bali dalawa. Isang malaking alatan, isang taligbago. Pangbinta muna alat ang nakapana kong isda, maliban na sa mga pangulam. Makabawi tayo uli sa gastos na naman. Makadili siya ng kahit kaunti. Hanap tayo uli. Ayan mga kapaders, ayan ang mga buldera na bato. Kung tawag sa amin ay mga giting. Mahilig makapuro lang pana. Na ito, taligbago, mag-asawa. Ating sungkitin paatras. Atras ang kaunti, ating dudubulin. Mm-hmm. Huli parehas mga kapaders. Yon. Kwartang linaw na ito. Salamat ulit Lord na marami sa biyaya. Ayan, parehas malaki, mag-asawang taligbago. Awan kung nasan pa ang kabit na ito. Ayos itong pandaradagdag na naman, pambigas. Na ito pa, sinasabi ko lang, may kabit. Mm-hmm, huli ka dyan, matago ka pa dyan. Delikadong sinusubok-subok lang ito ang mag-asawang taligbago, hinihikap-hikap lang yung kaasawa. Mapanain na rin ito sa bahura, sa ating pinagpapanaan ko noong nakaraan taon. Ngayon ko lang binalikan, hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Naroon, alatan mga kapaders. Nasa na kayo? Ay, na ito na. Mailap lang ito, palibasa maliwanag ang buwan. Diyan sa butas, sumuot ka. Yan, sumuot ka dyan. Ay talagang mailap mga kapaders, nahana kaya yun. Na ito na. Mm-hmm, gitik, naudog. Malalaki ng alatan dito, palibasa, matagal kong hindi nabalikan. Halos taon din mga kapaders. Itong bahurang ito, pag malakas dito, pag amihan, malaki ang alon dito, nabasag. Kaya di kami nakakalaot dito. Hanap na naman tayong isdang mapana. Tiyaga-tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan mga kapaders. Pabilog na ang buwan, malapit na rin. Andito may isdang sumuot mga kapaders. Ating hanapin nasan kaya yun. Ay na ito mga kapaders, yung ulo. Ay ito, kauser. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw na ito, malaking kauser na naman. Sa mataan tama, diyan ko pinataman mga kapaders dahil para di makabunot. Ganitong isda kaya sa inyo, magkano kaya ito mga kapaders? Naroon, malaking nukos mga kapaders sa ating lalapitan. Sana ating mahuli ito. Maluto tayo bukas ng sinabawan na ito o kaya adobo. Medyo mailap mga ka... Oh, humirit pa lang. Ay, ha, mali yan. Huminto ka dyan sa unahan. Magpahuli ka sa akin. Ayun mga kapaders, sa may bahura na, naghinto. Ay, huli ka na sa akin. Sige, kaunti pa, malapit na ako. Mm-hmm, lagatak. Nagitik sa ulo ang tama. Bahala na bukas kahit anong luto di sa nukos na ito, kung adobo o sabaw. Hanap tayo uli na naman. Nasaan pang isda kayo sa bahurang ito? Pakita lang kayo sa akin. Oras nga pala ngayon, alas otso treinta y siyete. Na ito, sibungin or lapu-lapu. Mm-hmm, huli ka dyan. Na ito mga kapaders, may kasamahin yung ating huling kauser. Sa susunod na araw, yung piyang huli ko ng lapu-lapu, pupuntahan namin. Palibasa maliwanag lang ang buwan at baka may bagong tabi. Dito muna kami magtsatsaga ni Kadewis Rico at mayroon pang panain itong isda na ito, danggit or balawis. Ating susungkitin mga kapaders para pumit ang ulo. Sungkitin ko dandahan para hindi lumayas. Ayan na.
Mm-hmm, huli ka dyan. Ayan, nagdudugo na mga kapaders. Ito ang isdang masarap makatinik, maantak, nagkakaroon ng burubos kay ang kilikili. Kaya sa mga kabila na ito, kunting ingat lang kayo paglinis na ito. Hanap na naman tayo na ito, danggit uli or balawis. Sungkitin ko muna para yung ating panit tumama sa bato. Tumikal ka dyan, ay talagang tumikal ka dyan. Yan pana, kumatama sa bato, baka magpurol. Mm-hmm, makulit ka, ayaw mo lumayas dyan. Medyo madalang ang balawis dito pero sulit naman ang laki. Nung isang taon, ganitong danggit, minsan isang kilo, apat na piraso. Hanap pa tayong isda, kaunting tiyaga lang. Na ito, danggit uli mga kapaders. Bali dalawa na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito, mas malaki ito mga kapaders itong huling pana ko. Pag-aabayin ko itong dalawang balawis at mas malaki itong huling pana ko. Nakakatuwang pana yung ganitong kalaking danggit. Hanapan ko pa ng kasamahan. Na ito, alatan. Itong uunahin ko makapaspanain. Maamo laang. Mm-hmm, huli ka dyan. Naroon, may isang timbungan, isang may balbas. Nasa na kaya yung hamal na iyon? Wala na pati. Uy, na ito. Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Isdang may balbas at saka alatan. Pero sa presyo ay isa, parehas lang. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Pakita kayo na ito, kauser, nakatago. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama mga kapaders. Ayan, hindi nakapalag na naman. Kwartang linaw ito bukas. Ang problema ang buyer, barato bumili ng isda. Hanap pa tayo ng isda. Dito sa malaking sayap, ating silipin mga kapaders. Naro, mayroong malaking ulo. Malaking kanuping ito. Mm-hmm, yun, gitik natin. Woo, kwartang linaw ito, malaki. Estimate ko dito, may isang kilo ito sigurado ko. Ganito kalaking kanuping, tuwa ang buyer bukas. Maganda itong pambinta nila sa mga palengke. Ang problema, kami naman. Nung nakapasyal ako nung nakaraang araw sa bayan, yung huli naming isda ang binta sa bayan, two hundred ang kilo. Oo kang buyer ka bukas, sasabihan kita. Binabarat mo kami tapos ang bigay mo sa mga taong bayan ang mahal ang presyo ng isda. Hanap tayo ulit ng isda. Dito sa sayap atin silipin, baka may nakasuot. Na ito mga kapaders, meron nakasuot nga. Naroon, lapu-lapu. Mm-hmm, kausira naman mga kapaders. Ayan, pandaradagdag pambinta. Salamat ulit Lord na marami. Magandang biyaya ito, halos lapu-lapu ang inapana ni Kadib si Rico. Halos karamihan ay liglig. Hanap tayo ulit, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, alatan, medyo mahirap lang mga kapaders. Oh, sumuot pa sa butas. Yun. Mm-hmm, gitik, sintido ang tama. Nasaan pang kasamahan? Dito sa kabila, ating iikutan, baka mayroong kasamahan, baka sumuot laang. Ay, wala talaga mga kapaders. Hanap tayo uli. Pakita na kayo. Na ito, timbungan. Ating papanain, pandaradagdag. Mm-hmm, huli ka dyan. Sarmulite, isdang may balbas, timbungan. Na ito, nukos, pandagdag pang ulam naman ito mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Ganitong nukos mga kapaders, pinapalok sa parteng ulo. At ang arte ng buyer, pag sa katawan, reject na naman daw mga kapaders. Ano na yan? Sa susunod na laot ko ito, ang itong nukos, dadakutin ko na laang. At para walang tama, iisang buyer lang kaya ito ay, itong namimili sa amin. Wala ditong ibang namimiling isda, kundi lang yung buyer na yon, barato pa, maarte pa. Na ito, taligbago, mag-asawa, itong unahin kong isa. Sungkitin ko muna, abante ng kaunti.
Mm-hmm, lagatak dyan na yung kasawa. Na ito hindi lumayas mga kapaders, kakasukan pa na. At baka lumayas na. Na ito yung kasamahan, panain ko na. Mm-hmm, lagatak ka dyan. May balatan mga kapaders, Hero Beauty. Dito sa lugar namin, maraming balatan dito. Ang problema, wala itong bumibili ng hilaw. Luto, mayroong bumibili, barato din. Na ito pa, bigan or matampusa. Yun, maamo. Sumuot pa, tumago sa kulapo. Nahana kaya yun. Na ito yung ulo mga kapaders, nakita ko na. Mm-hmm, huli ka dyan, gitik, sintido ang tama, mata ang tama palan. Akala ko sintido, sala palan, ay hamal yan. Nagrambang ako ng salita. Hanap na naman tayong isdang mapana. Kunting tiyaga lang. Naroon sa butas, malaking balangitan ito mga kapaders. Dambuhala ito. Papanain ko. Mm-hmm, huli ka dyan. Uy, ay hamal yan, kakagatin pa ako. Nakakagulit itong balangitan na ito. Akala ko malabas sa butas. Ay hamal, uy, nakatakas pa. Bumalik sa butas, papanain ko uli. Mm-hmm, uy, bay, ina. Nakatakas na mga kapader, sa kabul uli. Nahana yun, na ito na. Sige lang, uy. Mm-hmm, inugtulan pa yun. Oh, hirit, sige. Sumuot ka dyan, huminto mga kapaders. Panahin ko uli. Mm-hmm, nakabunot uli mga kapaders. Yun, tinamaan na. Huli ka dyan mga kabunot. Masarap itong daing mga kapaders. Kaya lang, ang aking tiyo, yung tiyo ng aking asawa, favorite itong mga kapaders na ulam. Delikado ito pag ito nakita mamaya. Hihingin ito, aalborin ito mga kapaders. Di bali, ating ibibigay baka gustong kumain man ng balangitan. Nagulat ako kanina, akala ko kagatin ako mga kapaders paglabas, ay hamal yan. At kung nakabunot, papunta sa akin ang langoy. Oh, laking gulat ko mga kapaders, naniribis ako kanina, hamal yan. Akala ko kagatin ako kanina. Na ito na mga kapaders, patay itong malaking balangitan. Pinukpok ni Kadam si Rico ng malaking bato, ayan, nadurog ang kanyang bungo. At yung kanyang salbatan na nawala kanina pagsisid, hindi na nakuha, ayan, kaya ito'y pinukpok ng bato. Nagpatulong ako sa kanya para mamatay itong balangitan. Malapad ito pag ito nadaing bukas na umaga ng aking tiyuin. Sobrang laki na ito, halos maliit lang sa hita ko. Ayan mga kapaders, maahon na muna kami at makain ni Kadabis Rico. Malipat na rin kami ng kabilang bahura. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin. Na ito na mga kapaders, naahon pa lang kami ni Kadabis Rico. Ito man aming unang dive ni Kadabis Rico. Kulang-kulang, isang styro man mga kapaders. Ayos na ito, salamat Lord sa biyaya na pigkalubong sa amin namang apat. Ang karamihan ay mga lapu-lapu, mga kauser. Sigurado na bukas, bawi na ang gastos, may kikitain pa kami. At mamaya pagkakain namin, madive na rin kami Kadabis Rico. At kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para kayong updated sa aking next vlog. Lubos ako nagpapasalamat sa mga hindi skip ng ad. Abang-abang lang, God bless, ingat po kayo lagi dyan.